Umaga ng September 26, ngayong taon lang ng 2024, sa syudad ng Suncheon sa Korea. Meron ngayong isang lalaki na nagngangalan na si Park-Dae Song. Kung titignan mo ang itsura niya, eh parang normal na lalaki lang siya eh, di ba? Maayos, mukhang desente. In fact, I would even go out to say na gwapo siya. Gwapo siyang lalaki. Isang gwapo at maamong muka na hindi mo aakalain, eh kayang gumawa ng isang kagimbal-gimbal na bagay. Nasa 30 anyos na raw ang lalaking ito. At nung araw nga na yon ay pinagsasaksak niya ang isang babae na teenager. Ang pagsaksak niyang ito ang naging dahilan para bumagsak ang babae sa kalye ng Joryedong. Ito ngayon yung nagiging tanong ng mga tao. Kasi merong isang footage galing sa isang CCTV na kumakalat sa social media. Tinatanong nila, isusum natin yung mukha niya. Bakit parang masaya siya? Bakit parang nakangiti pa siya matapos niyang gawin yung pagsaksak doon sa batang babae? Ano kaya ang kabuuan ng kwento na to? Ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang Suncheon Murder. Kaya, nako, ilabas niyo na yung mga pagkain ninyo, magsamgyup na kayo, malaman at makarne ang pag-uusapan natin ngayon.
검은 옷을 입은 남성이 거리를 걸어옵니다. 신발을 신지 않고 맨발인 모습이 포착됩니다. 30살 박대성이 17살 여학생을 흉기로 살해한 뒤 달아나는 모습입니다. 앞서 박대성은 자신의 식당에서 소주 4병을 마신 뒤 여학생을 800m 넘게 뒤따라가 흉기를 휘둘렀습니다. 박대성은 범행을 인정하면서도 술에 취해 기억이 나지 않는다고 주장한 바 있습니다.
왜 그러셨어요?
저 그때 기억이 나지 않습니다.
술을 얼마나 마셨어요?
한 4병 정도 먹었습니다.
소주?
네.
Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin niyo lang po yung question of the day natin na ilalagay natin sa dulo ng video na to. Anyway, magdi-disclaimer lang po ako. Bago natin umpisahan yung kwento, kung nakikita nyo po, no, pag Korea madalas yung usapan natin is nakatago yung identity ng mga tao. Pag kriminal, pag minors, in this case, nakatago din yung mga identities nila. No? Although, mababanggit na natin yung pangalan ng kriminal dahil hinanap siya ng mga tao. Pero importante for context na sabihin ko sa inyo na wala nakakaalam kung sino sila. Kasi kung makikita nyo po yung mga comments, marami nagtatanong, bakit itinatago nila? Especially kung kriminal naman na talaga. Hindi na po natin tatalakayin yan, no? Yung batas ng Korea na yan. Pero importante to for context sa ating kwento. Itutuloy na natin. Tatalon agad tayo dun sa pangyayari ng pagpatay. It was about 12:44 a.m. So madaling araw to ha. Noong September 26, 2024. Ngayon merong isang teenage na babae. Dahil nga hindi kilala yung pagkatao niya, tatawagin natin siya bilang Ate Girl. Si Ate Girl siya ha. So si Ate Girl, naglalakad siya pauwi nung madaling araw na yan sa isang sidewalk, tabi ng underpass doon nga sa Joryedong. Pupuntahan natin yung Joryedong. Ito yung itsura niya. I'm sure, especially yung mga mahilig dito sa mga K-drama, nakikita na natin yung ganitong klase ng neighborhood eh sa mga palabas na yan. I'm sure familiar na kayo, no, sa mga ganyang itsura ng lugar sa Korea. So naglalakad-lakad siya. Ngayon, dahil mag-isa siya, hindi niya alam na may sumusunod pala sa kanya. Nagulat na lang itong si ate girl nang biglang may umatake sa kanya. Itong lalaking to, may armas ha, at pinagsasaksak siya. Ang lalaki na yon na sumusunod sa kanya ay walang iba kundi si Park Dae Song na binanggit na natin kanina. Sabi sa mga report, no, ito daw yung ginawa kay ate girl. Pinagsasaksak siya ng maraming ulit, especially daw sa parte ng bandang tiyan. Pero iba-iba na, halo-halo na. Ang sakit nun, grabe. Ngayon nung pinagsasaksak siya, duguan siya, buti na lang kamo, may isang passerby, no, may dumadaan din doon na nakakita. Pero at this point, hinang-hina na din siya. Napansin niya, nung papalapit itong passerby, tumakbo na si Park Dae Song. Siyempre, nag-focus na lang siya sa kung ano yung matutulong niya kay ate girl. So, nung nakita niya, hala, duguan. Tawag siya ng pulis. So, ring siya. Tut, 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 tut. Hello po?
Magre-report po sana ako. May nakakasalubong po kasi akong isang babae, batang babae. Pinagsasaksak po siya. Yung gumawa po, nakita ko tumakbo na siya. Ngayon ito raw, nung naglalakad daw kasi siya, hinabol niya pa, nakita niya pa. Tapos nung pagpunta, siguro natakot sa kanya si Park Dae Song, so tumakbo. Ang sabi niya pa, no, bago siya tumawag, is nagtanong pa siya dito kay ate girl, kilala mo ba yung lalaki na yun? Sumagot pa daw si ate girl, sabi, hindi po. Hindi ko po siya kilala. Pwede po ba natulungan ninyo ko? Siyempre, tinulungan niya rin naman agad eh. Pero, pagkasabi niya na tulungan niyo po ako, eh, nawala na ng malay. Ganun lang, agad-agad. So dumating yung pulis, nakita yung nangyayari, nagpadala rin ng mga tulong medikal, sinugod din siya ng ambulansya. Si ate girl ngayon ay nilipat sa Chonnam National University Hospital sa Gwangju. Ang sabi nila, no, in-incubate pa daw itong si ate girl. At umasa sila na maliligtas siya. Lahat ng pwedeng maitulong para mailigtas yung buhay niya ay ginawa daw nila. Mula sa pagsaksak sa kanya noong 12:44, tumagal siya ng hanggang 6 a.m. Pero nung alas 6 ng umaga, sadly, namatay na siya. Alam niyo kung namatayan na po kayo sa buhay ninyo, no? Or may mga na-experience na kayo ng mga nasaksak, inatake sa puso, ganyan, aneurysm. Ang bilis po pag may mga nawawala sa mga buhay natin. Parang hala, totoo ba? Alam yan ng mga naka-experience na. Anyway, after niyan tumakbo sa pagsaksak kay ate girl noong 12:44, dahil nga nakatawag din agad ng pulis yung passerby, 3 a.m. pa lang, nahuli rin agad siya. So about 2 hours and 16 minutes. Ganun lang kabilis. He was about 2 kilometers away tumakbo mula doon sa crime scene. Malayo-layo din. Ang tanong ngayon, ito ha, babalikan natin yung viral photo na pinakita ko sa inyo kanina. Bakit tawa siya ng tawa? Eh normally, di ba? Hindi ko naman sasabing normally dahil hindi naman tayo lahat nakapatay na. Pero kung nakapatay ka ng isang tao o kung first time mo, syempre may kaba sa puso mo. Hindi naman ganun-ganun lang ang pagpatay ng tao. Syempre kakabahan ka, matatakot ka. Bakit siya? Parang ang saya-saya. Parang nakangiti pa. Parang tumatawa-tawa pa. Ngayon, nung nahuli daw siya, eto magkakaroon na ng linaw kahit papano kasi nakita raw na lasing siya. At alam naman natin yung lasing na ano, di ba, maaamoy mo agad na may something, ganun daw. Nag-aano pa nga daw siya eh, nagwawala-wala dahil nga malakas yung tama niya. Alam mo yung makulit? Yung gano'n, di ba pag maglasing na isang tao, ang hirap-hirap na kausapin, parang hindi kasi niseryoso. So hinuhuli daw nila, tas hindi nila makuha dahil makulit nga, di ba, takbo ng takbo. Nung punto raw na to, nakayapak na, gulo-gulo na yung damit, at tumakbo pa daw sa isang bar. So lasing na talaga siya. Habang hinuhuli siyang ganyan, may paulit-ulit daw siyang sinasabi.
Nakipag-away ako sa babae na dapat pakakasalan ko. Nakipag-away ako sa babae na dapat papakasalan ko. So paulit-ulit-ulit daw niyang sinasabi yan, no? Nung nahuli na siya, hinalughog nila yung buong area para sa mga ebidensya. Sa Geumdang District, around 1 kilometer away galing doon sa crime scene, siguro ay nalaglag niya to, no? Or iniwan niya na yung ginamit niya para saksakin si ate girl, nakita nila yon. At dahil nga nandun yung mga ano niya, ang tawag dito, yung mga fingerprints, dugo, eh napatunayan na siya talaga yun. At pinatay niya talaga ang babae. Tatalon tayo sa 6 a.m., which is yung oras kung saan namatay si ate girl. At this point, medyo nahihimasmasan na si Park Sodong. Kinasuhan siya or ikakaso sa kanya special injury. Tinatanong siya, nasa diwa na siya nito ha, bakit mo ginawa? Ito ngayon yung nakakainis na nasagot niya. Wala po akong maalala. Lasing na lasing po ako. Hindi ko alam kung may ganito experience din kayo, pero sa akin, no, from personal experience, maraming lasing na sinasabing lasing daw sila para makawala sa mga kalokohang ginawa nila nung lasing sila. Kahit fully aware sila. Hindi ko sinasabing lahat, pero from personal experience, madami talagang ganon. Ganon ngayon yung tanong nila. Diyan ngayon iikot ang mga conspiracy theories ng mga tao. Alam niya ba talaga yung ginagawa niya o hindi? Personally, sabihin ko po sa inyo, hindi ko alam kasi hindi pa ako nalalasing ng ganyan. A few times lang ako nalasing sa buong buhay ko dahil hindi naman ako umiinom. And pag nalalasing ako, alam ko naman yung ginagawa ko. Kahit na malala yung pagkalasing ko. Wala pa siguro 5 beses ako nalasing sa buhay ko. Anyway, di ba nga special injury yung kinaso sa kanya? Nung nalaman ng kapulisan, patay na po si ate girl. Ginawa ng murder yung kaso niya. Ngayon, na-pick up agad ito, no? Kumalat agad sa internet, kumalat agad sa media, sa Suncheon branch ng Gwangju District Court. Umaga, September 28, 2 days after the crime, nandun na lahat, ang media, nagtatanong na sa kanya. Inulit ng mga reporter yung tanong sa kanya, bakit niyo po ginawa ito doon sa babae? At inulit niya lang din yung sagot niya na, hindi ko po alam yung ginawa ko. Sorry po. Wala po talaga akong maalala. Nagbow pa siya ng ulo, di ba ganun sila pag humihingi ng patawad, yung mga Koreano. Tapos nag-follow up question sa kanya, dinideny mo ba yung ginawa mo? Ang sabi naman niya, no, is, hindi ko po dinideny. Kasi obviously, nandiyan na lahat ng mga ebidensya.
Obviously, ginawa ko po itong mga bagay na to. Eto ngayon, kagaya ng napakaraming mga murder trials na na-discuss na natin dito sa video na sa channel natin na to, sinabi niya, I am suffering from a mental illness. Marami tayong makakalkal sa kwento na to, pero bago natin silipin pa yung mga detalye ng krimen, gusto ko na kilalanin natin kung sino siya, kung tatanggalin natin yung maamong mukha niya. Ano yung tumatakbo sa isip niya? Ano yung background niya? May katotohanan ba sa mga sinabi niya na nakipaghiwalay siya, nakipag-away siya dun sa babaeng pakakasalan niya? Dapat aalamin natin yan. Sa susunod na parte ng video natin ngayon, tatalakayin natin kung sino si Park So-dong. Wait lang ha. May nakita ako, napahinto ako saglit habang finifilm to. May nabasa ako bigla. Yung kasong to pala ay tinatawag na Don't Ask Murder. Huwag itanong itong... Hindi ko alam kung bakit po ganito, no? Pero ang sabi, kilala rin ang Don't Ask Murder bilang motiveless murder. Ganun pala yung tawag doon. Ibig sabihin, no, na natripan niya lang talaga yung ginawa niya dahil nga lasing siya. Ito yung technical na description sa kanya. It refers to killing a person without specifying the target and without a specific motive. Grabe! Ang weird. So, sobrang random lang talaga yung nangyari. At kung sino lang talaga yung nandun, yun lang talaga yung pinatay niya. Pasensya na sa word, pero ang kupal, di ba? Triggered ako kasi marami akong kilala din na irresponsible drinkers. Isa sa mga trauma ko sa buhay ay mga taong lasing. Kaya may trigger siya sa akin. Kilalanin na natin kung sino itong kupal. Si Park So-dong ay taga Gyeongsangbuk-do. Sana tama po yung pagkakabanggit ko, no? Pero originally daw, taga Gyeongju City siya. Sabi sa mga balita, may-ari sila, no? Or nag-ooperate siya ng sarili niyang restaurant. Specifically, yung restaurant daw niya ay gumagawa ng steamed chicken at nagde-deliver sila doon sa Suncheon City. 3 months pa lang daw mula nang lumipat sila sa Suncheon mula Gyeongbuk. So parang bago. So feeling ko nakadagdag din sa stress niya yon. In a way, minalas lang talaga si ate girl given the circumstances, no? Circumstances na nandun sila, napatay siya. Grabe. Anyway, after the few days of investigations, lumabas na rin yung katotohanan dito sa kasong ito at mas makikilala na natin siya. Si Dae Song Park at si ate girl, ibabalik natin siya, parehong residents daw pala sila ng iisang neighborhood. Ibig sabihin, technically speaking, magkapit-bahay sila. Hindi ko alam kung gaano kalapit yung mga bahay po nila, no? Pero Isa lang ano lang, isang community lang daw sila. At malapit lang din sila nakatira kung saan nangyari yung krimen. Sinearch ko, no, pero ang sabi, eh hindi naman talaga sila magkakilala and yung pagkapatay kay ate girl doon is by chance lang din talaga. Nung 25 nung gabi, bago yung madaling araw, nagiinom si Park So-dong sa kalapit na restaurant. Sabi, 4 na bote ng soju yung nilaklak niya. Hindi po ako nakakainom ng, hindi pa ako nalalasing sa soju dahil hindi naman ako nagiinom, no? Pero matapang ba yun? Ganun ba kalala yung 4 na bote ng soju para hindi mo maalala lahat? Comment nyo sa ilalim. Eto ha, as of the filming of this video, hindi pa alam kung saan niya nakuha yung panaksak. Pero ang hula ko, given the circumstances na biglang nag-amok lang siya, siguro baka sa restaurant niya lang din nakuha. Or dahil nga nagsasabi siya na may away sila ng girlfriend niya, baka papatayin niya yung girlfriend niya. Hindi ko po alam ha, hindi ko po alam. Literal ha, na paglabas niya daw ng restaurant, eh nakita niya na si ate girl at sinundan at pinatay. Kawawa naman, 'di ba? Sobrang kawawa naman. So tumakbo siya, 'di ba? After niyang gawin to kay ate girl, tumakbo siya. Eto pa, magdadagdag tayo ng detalye. Kasi kaya pala siya nahuli ng pulis, kaya pala ang bilis siyang nahuli at nalaman kung nasaan siya. Kasi nung tumakbo siya papalayo, merong isang passerby na naman na nakaaway niya dahil nga lasing siya. Dahil doon sa away na yon, nagkagulo, nakakuha siya ng atensyon ng mga tao at nalaman nila na ay, hinahanap to. So nahuli din agad siya. Lasing po talaga siya at wala na talaga siyang control sa sarili niya nito, no? Kaya medyo naniniwala naman ako dun sa part na yon. Hindi lang ako naniniwala na hindi niya naaalala. Kasi hindi ko pa na-experience yung gano'n. Pero kwento niya sa akin. So tinest naman agad siya ng mga pulis, no? Kung nakadroga ba to. Negative naman daw siya. Chinek yung mga criminal records niya. Wala naman din daw. Pero may mga instances na siya, no, na medyo violente nga siya. Aalis lang po ako for a small commentary ha. May mga tao po talaga na nasasapian ng demonyo. Pasensya na sa aking term, paglasing. And kumbaga ginagawang release yung pag-inom para magwala, kung naiintindihan nyo ako. So I just want to say to everyone watching this, kung may mga problema po kayo, no, sa pag-inom, i-check nyo rin po yung sarili nyo or hingi kayo ng tulong. Always be mindful and responsible kapag umiinom kayo. And tanungin nyo rin yung mga tao, paano ba ako pag lasing ako? So check yourself, nakakasakit pala ako, ganito pala ako, siguro kailangan bawas-bawasan kong pag-inom, di ba? Wala namang masama sa pag-inom eh.
Be responsible lang. Ngayon, so iniimbestigahan yung restaurant. Blinak nila yung public access. Bawal, iniimbestigahan, tinitignan nila lahat eh. Dito na nag-uumpisa yung pagwawala ng mga netizens. Ang sabi-sabi kasi, dahil pagkatapos na pagkatapos nung pagsaksak, umingay agad on the same day yung balita at pinaghahanap na nga siya ng mga tao sa internet, di ba? Marami daw yung pumunta doon sa restaurant nila para magbigay ng, kumbaga parang ina-avenge nila si ate girl. Galit na galit sila, especially dahil for context nga, no, ayaw ipakilala yung kriminal, parang pinoprotektahan. So ang tanong ng mga tao, bakit parang pabor pa sa kanya? Parang kinakampihan pa. Maraming nagagalit sa ganitong batas nila eh. Bakit parang pinoproteksyonan pa yung mga gumagawa ng krimen? And naiintindihan ko naman sila doon. Ang ginagawa daw nila, no, binabato raw ng kung ano-ano, specifically ng mga itlog yung restaurant. Para naman sa mga hindi nakapunta, chinecheck nila online yung presence ng restaurant at nire-review, wina-one star nila, review bombing na tinatawag, no, wina-one star nila para makabawi sila or makaganti man lang kahit papaano. Kasi bata yung pinatay eh. Teenager. At manggigigil talaga ang buong, actually, hindi lang South Korea eh. Sa atin man yan eh, di ba? Teenager, walang kamuang-muang, naglalakad lang. Ngayon ha, di ba sabi ko sa inyo, parang tinatago yung identity sa kwentong to. Importante siya. Dahil dyan, yung mga tao, na-force sila na sila yung mag-research kung sino tong lalaking to. And ang bilis-bilis, wala pang isang araw, nahanap agad nila. Frustrated na talaga sila na makilala itong lalaking to. Kumbaga parang gusto nila na mapasakamay nila yung hustisya. Ganon. Dahil maraming matatalinong netizens, marami po talagang magaling mag-research, di ba? Nakita nila agad yung Instagram account niya ay si BagD9647. Hindi ko po alam kung ano ibig sabihin ng mga numbers na yan at kung ano ibig sabihin ng BagD. Pero kung makikita nyo po, no, binabasa ko sa mga articles, syempre hindi ko naman naiintindihan dahil Korean, yung mga tao, gigil na gigil talaga. Magkakaunting backstory din tayo sa kanya. Kasi hindi lang naman yung account niya, hindi yung mukha niya lang yung nakita, nakita rin yung kwento niya. Nasilip yung sinasabi niya na nag-away po kasi ng kami nung dapat kong pakasalan. So, eto na. Nalaman nila na before i-open itong restaurant, eh part-time worker siya sa ibang mga restaurant. Dito, makikilala na natin yung girlfriend niya or ex-girlfriend. Wala akong balita kung naghiwalay ba sila eh. Ayon sa research ng mga netizens, 3 months nang bukas yung resto nila pero hindi maganda yung nagiging business. At alam nyo ba, itong girlfriend pala niya yung dahilan kung bakit nabukas niya itong restaurant. 3 months, akala niya magiging okay. Na-stress siya ng na-stress kasi wala silang benta. At pagkatapos na pagkatapos ng away nila, eh uminom na siya doon sa restaurant kung saan sinasabi niya na inaway niya yung taong papakasalan niya dapat.
At mula ng gabing yon, lumabas siya, lumabo yung relasyon nila, and the rest is history, ika nga. Ganito natin tatapusin yung kwento natin ha. Medyo mabigat yung aking kwento. Ngayon kasi tuloy-tuloy yung kaso. Hindi pa siya tapos. Hindi ko alam kung yung mga mangyayari pa. Pero I think it's safe to assume na makukulong siya. Kasi andyan na lahat ng mga ano eh. Andyan na lahat ng mga ebidensya eh. Totoong ginawa niya. Feeling ko naman hindi siya makakalusot kahit idepensa niya yung mental health keme niya, di ba? Ito yung question of the day natin. Medyo personal. Mag-like, subscribe at notification bell kayo sa mga gustong sumali sa 1,000 GCash giveaway natin. Sagutin nyo to. Sa atin kasi sa Pilipinas, isang malaking problema ang alkoholismo. Totoo yan. Lahat kayo, alam nyo to. Maraming mga, alam yung pagkagaling sa trabaho, inom. Araw-araw, inom. Nauubos yung pera sa inom, di ba? Actually, hanggang ngayon ha, maraming mga barangay yung nagko-curfew pagdating ng mga alas 10 na. Kasi literal, miski mga bata, nagiinom, di ba? At araw-araw yan. At maraming mga nagiging gulo, maraming nagiging away, maraming mga nagiging saksakan dahil sa pag-inom na yan. Literal na araw-araw, tambay inom. So ito yung tanong ko, ikaw, sa sarili mo, meron ka na bang nagawa na pinagsisisihan mo dahil nag-inom ka? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.